So yun mga kaidol, meron naman tayong bagong i-flex na video. So itong video na to mga kaidol is galing po to sa ibang bansa, no. So nakita ko lang mga kaidol at saka nabighanin ko yung pagka-design niya mga kaidol, no. At saka lalo na yung pagka-itim niya. So wala siyang gaanong uh, stainless sa labas mga kaidol. Pero mga kaidol is yung pagkaitim niya is napakaangas. Yan. So simple lang siya no mga kaidol, pero maangas siya at tignan. Meron din siyang uh, design sa kanyang mags cover. So maganda siya talaga mga kaidol, no? Kita ninyo yan. Lalo na yata kapag gabi ito mga kaidol, no? May ilaw yan. So yan yung kasama niya. Yan. So <laughs> mga kaidol is uh, siguro isang team sila, no. Uh, para siyang mga Black Mamba na ano na team. Yan. Napakaganda. Solid.